Hi guys! Tara, samahan nyo kami. Susubukan namin akyatin ang Mount Batulao. Sabi chill lang daw yung taas nun. So tara, try natin. Let's go! Ito nga pala yung mga dala namin sa hike. So dapat meron kayong sariling flashlight. Kasi kada group, isa lang talaga yung mag-a-assist sa atin. Importante talaga pag nag-hike ka tong trekking pole eh, kasi ito yung magsusupport sa'yo paakyat and then sa pagpababa natin. Dapat prepare din yung katawan nyo sa ganitong activity. So kailangan nag-warm up kayo, jogging, exercise, lakad-lakad ng malayo, banat-banat din ang buto pag may time. Kasi talaga maninibago yung katawan niyo eh, lalo't akyat to. At super super habang lakarin. Buti sana kung patag lang, kaso sobrang patarik pa talaga. Sa totoo lang, grabeng pagod tong pag-hike na to. Nagtataka nga ako sa mga hikers eh, kasi paulit-ulit din ang ginagawa. Until one day, nung kami na umakyat, basta mawala lang yung sakit ng katawan, hahanap-hanapin mo pala talaga siya. So gusto mo muna ulit umakyat sa bundok. Masarap din talaga sa pakiramdam pag naabot mo yung pinakatuktok. Mapapawaw ka talaga sa makikita mo at mapaproud ka talaga sa sarili mo dahil na kaya mo akyatin, yung naakyat din nila. Dito pala sa part na to, pakitid na ng pakitid yung dinadaanan namin. Hindi ka na rin pwede magpalingon-lingon pa kasi bangin na yung both sides. May mga bahay-bahay din pala sa taas na pwede mag-CR at kumain. Nandito na nga kami sa Peak 9 at ang grabe, ang ganda na din na makikita mo dito. Nasa gitna na ka na ng dalawang bangin bago pa mag-sunrise. Chill lang pala ang paakyat mula Peak 1 to Peak 9. Dahil nga face the wall na at lubid na yung hahawakan mo, hindi na kami nakatuloy sa Peak 12. Pero okay lang kasi super ganda pa rin naman na nakikita namin dito. I know similar din dun sa taas. Ang dami talaga namin magkakasabay umakyat na yun. Kasi kahit dun papuntang Peak 12, dikit-dikit na sila tsaka face the wall.
Oh no!
Ganun pa man, super happy pa din.
Nasaan kami?
Nasa Moon, joke lang.
Sa Mount?
Nasa Mount Batulao.
Batulao. Batulao.
Yeah, Batulao.
Ayan. Ganda.
Tingnan mo. Nakakatakot yung ano natin.
Sa kitid ng daan na yan, may masasalubong pa kayong kabayo. O saan ka pa, kaloka, di ba? Ayan, dyan kami bumaba kung wala trekking pole, yari ka. Basta ang rate ko dito, 5 out of 9.